So ayan mga kawerdos, sila yung mga naglilinis dito. Bigyan natin ng almusal.
Maraming maraming salamat, sir.
Almusal lang ha, almusal lang ha.
Oh, sir.
Kayo na bahala sa tubig, hindi ko madala eh.
Thank you, thank you. Wala problema, sir. Maraming salamat.
<laughs>
Nasa si Patay?
Asan pa yung...
You like a lonely man. Without me, you're not like everyone. Does he?
What's up mga kawerdos? Good morning. Welcome back na naman sa aking YouTube channel, Jack Motovlog 26 Official. So ngayon mga kawerdos, ay dito tayo sa, ano, sa Baseco Beach, sa Baseco, dagat ng Baseco. So ngayon mga kawerdos ay dito tayo mamimigay ng ano, ng pansit na aking dala-dala. So tulad ng sinabi ko kagahapon na mamimigay tayo ulit ng pansit sa tinapay. So mga kawerdos, tingnan ko muna yung mga ano. Yeah!
Oo.
Musta? Diyan pa ba yung mga, may mga ano pa ba dyan?
Eto. May DPS.
May DPS ah, dyan.
Oo, nandito doon sa dulo.
So pupuntahan ko mga yun. So mga kawerdos, bigyan ko mas kuya yung tagabantay dito. Salamat kuya ah.
Salamat din po.
Puntahan ko lang doon. Oh, kaway, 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 kaway. Ah, oy, ito pala.
Thank you.
Ito pala.
Wala ka pala. Ba't ngayon lang kayo?
Akala ko kung naliligo ka rin. <laughs>
Ayoko maligo. Thank you.
Eh, punta ko lang yung DPS.
Sige.
Saan ba na kaya yung kuya? Ando sa dulo?
Ayun o.
Sige. Kaya mga kawerdos, punta tayo dun sa mga ano, DPS. O, may dala-dala akong ano, almusal para sa kanila. So, yun ang pagbibigyan ko ulit ngayon. Dami naliligo mga kawerdos, oh. Yan oh. Dami naliligo. Ayan oh. Ayan sila oh. Naliligo mga kawerdos, dami oh. Ayan oh. Sila mga kawerdos, dami naliligo. Yan, kita nyo. Linggo kasi ngayon mga kawerdos. Yan, dami naliligo. Daming bata. Yan oh. Sila yung mga naliligo dito mga kawerdos. Ay, ito pala sila oh. Mga tagawalis. Kaya, wait lang. Bigyan ko kayo. Kaya oh.
Oh, thank you. Salamat.
Ilan kayo dyan? Lima?
Oh, salamat.
Oh, almusal lang, almusal.
Thank you, thank you.
Oo mga kawerdos, bigyan ko sila ng ano.
Thank you, brother.
Pang almusal man lang.
Lakson! Ay! Jordan!
Okay, puntahan ko na sila.
Portia!
Tol, tol. Bigyan sa boss ko. Sa, ayun boss ko, ayun.
Ah, oo, okay.
Ayun, nasa kaupo.
So, ay mga DPS. May mga DPS doon, di ba?
Ayun oh. Ah, dulo. Yes, may boss ko.
Oh, ayun.
Ayun, sa dulo.
So, ayun mga kawerdos, nabigyan ko na sila. Mga DPS naman.
Ito pa, dalawa ang tropa natin.
Oh, sige, kaya na.
Thank you.
Mga DPS naman. May mga DPS dun sa dulo.
Oh, nandyan sa dulo.
Okay, salamat.
Thank you rin.
Ay, sa pa, boss, pa. Bagong dating.
Ay, meron. Binigyan ko yan yun.
Yung kalbo.
Oo, oh, binigyan ko yan.
Yan, binigyan mo na.
Ay!
Salamat.
Okay, oh. Ito na.
Thank you.
Oh, sige po. Ay, hindi pa yun si kuya nabigyan. Pa na lang, kuya.
Oh. Ay, hindi nakain niya ng ano.
Oh.
Ano ba laman yan? Hindi nakain yan.
Pansit lang yan, kuya. Tsaka tinapay. Pang-almusal lang ba? Tawid gutom.
Ano yan eh? Negro yan eh.
Sige, sige, sige. So, ay mga kawerdos, punta tayo dito sa DPS. So, para sa mga DPS naman to. Yung binigyan ko yung mga MMDA. Pakita ko lang sa inyo mga kawerdos, oh. Dami tao. Kaway muna tayo. So, sila yung mga naliligo dito. Ayan, dami. Linggo kasi ngayon, linggo. So, yung mga DPS mga kawerdos ay nandoon. So, yun naman ang pupuntahan ko. Ilan sila dyan? Sa 2, 3, 4, 5. So, puntahan ko yung mga kawerdos. So, ganun dito mga kawerdos pag ano, linggo. Maraming naliligo.
3, tapos dalawa na.
So, ayan mga kawerdos sa mga DPS. Ay, mga naglalaro. Pa-volleyball. So, ayan sila mga kawerdos. Yeah.
Good morning.
So, ayan mga kawerdos, sila yung mga naglilinis dito. Bigyan natin ng almusal.
Maraming maraming salamat, sir.
Almusal lang ha, almusal lang ha.
Oh, yes, sir.
Kaya na bahala sa tubig, hindi ko madala eh.
Thank you, thank you. Walang problema, sir. Maraming salamat.
<laughs>
Nasa si Batang?
Asa pa yung kasama?
Bali lima lang kami ngayon, sir. Hindi po iba.
Wala sa dulo, sige, Alisa, no? Ipuntahan ko na lang.
Sir, kuha mo si Batang.
Ay, sa dulo isa?
Ayun, sa isa kasama ko.
O, sige, puntahan ko na lang. Okay, sige.
Ayan, God bless, sir.
Salamat.
God bless.
Kaya mga kawerdos, kunti na lang. Maubos na. Nakakatuwa naman. Ang mga DPS dito, tagalinis. Ay, nabibigyan natin sila ng ano. Kaya, oh, pantawid ano lang. Pantawid gutom lang.
Salamat.
<laughs> Wala na kuya sa dulo, wala na ba? Kayo-kayo lang dito.
DF yung iba, hindi DF.
Ah, kayo.
Bukas yung iba.
Oh, sige. So ay mga kawerdos, tapos na tayo mamigay. Yung iba naman sa Biwok. Siguro sa Biwok o di kahit sa isaan. O. O, sila yung mga tagalinis dito mga kawerdos. Oh. Ayan.
Sila yung mga naglilinis dito sa ano, sa Baseco Beach. Kunti lang kayo ngayon kuya, no?
Day off yung iba, sir. Day off.
Ah, day off.
Palitan kami.
Kaya pala.
Hati kami kapag Sabado, Linggo, hati.
Oo.
Sabado, Linggo, hati kami.
Minsan nachachabang ko marami.
Lunes, yan.
Oo, doon sila mga MMDA. Sa kabila MMDA, di ba? Oo. Oo. Dinaanan ko lang sila doon. Dahil naliligo ngayon, no?
Dami, sir. Pagka Sabado, Linggo, marami.
Oo. Dahil naliligo. Hanggang doon niya mga kawerdos, oh. Dahil naliligo. Sige kuya, ha? Salamat. Okay mga kawerdos. Punta na tayo sa ibang lugar. Para ibigay natin yung ibang ano, O, kaway ka muna kuya. Ibigay natin yung ibang ano, ibang pansit. Ito, natira. Daming tao. Ayan mga kawerdos, oh. Ayan, daming tao, daming bata. Daming bata, daming tao. Low tide mga kawerdos, low tide. Ayan oh. Ayan sila, daming tao. Nagliligo. Hanggang doon mga kawerdos, oh.
Hello.
Kaway, kaway, kaway.
Bye-bye.
Tayo mga kawerdos, uwi na tayo. Punta tayo sa ibang lugar. Ibang spot. Punta tayo sa ibang ano. Yeah, salamat. Oo, kahit papaano mga kawerdos ay nakapagbigay tayo ng ano, ng pagkain sa kanila. Pang-almusal lang. Pansit lang tsaka ano, tinapay. Kita nyo naman, pamirinda. Pang-almusal sa kanila kasi sila yung mga tagawalis dito sa ano, sa Baseco Beach. So punta na tayo dun sa ano, kita-kita tayo mamaya mga kawerdos kung saan tayo mapadpad. So yun ang mga kawerdos. So yun mga kawerdos, ay nandito tayo ngayon sa ano, sa Roxas Boulevard. So kaninang umaga mga kawerdos ay doon tayo sa ano, sa doon tayo namigay ng pansit sa ano, sa Baseco Beach.
So ngayon naman mga kawerdos ay dito tayo sa ano, Roxas Boulevard dito sa may Baywalk. So meron dito mga tagalinis din eh. Meron dito mga naglilinis dito sa may Baywalk, mga DPS na naglilinis sa Baywalk, mga nagtatanggal ng mga basura. So yun naman ang hahanapin ko. Pero hindi ko alam kung nandito pa mga yon kasi anong oras na eh. Alas 8 na mahigit eh. So try lang natin. Kung sakali man na wala sila dito, sakali man hindi ko sila maabutan dito sa Baywalk, yung mga DPS na naglilinis dito, hindi naman masasayang tong pagkain na to kasi marami ang nangangailangan ng mga homeless sa gilid ng kalsada. Pero uunahin natin mga kawerdos yung DPS kasi ito ay para sa kanila to. Ngayon ay para sa kanila to. Kaya yun muna ang uunahin ko. So hanapin ko yung mga ano, DPS dito sa ano, Baywalk, kung nandito pa ba sila. Kung nandito pa ba sila naglilinis. So titingnan ko lang. Baka sakaling maabutan ko pa sila. So maraming tao din dito mga kawerdos sa ano, Baywalk. Basta araw talaga ng linggo, ang daming nagja-jogging, ang daming namamasyal dito sa ano, sa Baywalk na to. Daming mga ano, siklista, mga nagbabike. O, dito na tayo mga kawerdos. Try kong silipin dito kung nasaan sila. Silipin muna natin. Silip tayo dito. Silip tayo dito mga kawerdos. Kung nandito pa ba yung mga ano, mga tawag dyan. Silip tayo dito kung nandito pa ba yung mga DPS, yung mga naglilinis sa ano. O sakali makita natin sila kung nasaan sila banda. <clears throat> So wala na sila dito, malinis na eh. Dito mga kawerdos ay malinis.
So nandun sila sa dulo. Ah, nandun sila sa dulo. So nandun sila sa dulo. So puntahan natin yung mga kawerdos. Punta tayo dun sa dulo. Grabe, dami tao mga kawerdos oh. Tingnan nyo naman oh. Dami namamasyal oh. Dami mga siklista dito. Grabe, dami tao. So lipat tayo mga kawerdos ng spot. Doon tayo sa mga ano. Punta natin yung DPS. Doon sila sa kabila eh. So doon tayo pupunta. Sana makatawid tayo doon. Dito tayo mga kawerdos. Lipat tayo dito. Grabe, dami ng tao dito. Dami namamasyal, dami nagbabike. Dami nagbabike dito sa ano, Baywalk mga kawerdos. So dito, akyat tayo dito, mga kaakyat tayo dito pala eh. Sana pwede. Try natin silipin. Try natin sumilip dito mga kawerdos. Ah! Silip tayo dito. Cute oh. Try natin sumilip dito mga kawerdos sa ano. May nandiyan ba yung mga DPS? So yun, nandun sila. So ang tanong, paano ako makakarating dun?
So madali lang yan. Doon sa kabila may daanan. So doon tayo papunta mga kawerdos. Okay mga kawerdos, dito na tayo sa ano, sa Baywalk. So, doon tayo sa ano. Punta natin yung mga DPS sa baba. Yung mga naglilinis dito sa ano, sa Baywalk. Mga nagtatanggal ng basura. So sila yung pagbibigyan natin ang pagkain. So bahala na mga kawerdos. Kaya tayo doon. So, baba tayo dito. Parang sana makakababa. Kasi ko naiwan. So mga kawerdos, lakad-lakad tayo dito. So ayan, malinis oh. Sila yung mga DPS na nagwawalis dito. So yun ang pupuntahan ko mga kawerdos. Kaya, dala ko ng ano, merienda para sa inyo.
Salamat po, sir.
Oh. Galing din ako sa ano, dun sa Baseco. Andun yung iba eh.
Ah, ganun.
Kaya hinanap ko kayo dito.
Ano yun, Baseco Warrior?
Oh, kuha na lang kayo sir, tag-isa sir.
Thank you.
Kuha kayo tag-isa din sir. Pansit lang yan, saka ano. Sige sir, kuha na lang sir.
Manila!
Asan pa yung iba nyo sir?
Andun sir sa ano, sa Embassy po.
Doon banda?
Oh, sa embassy.
Ah, meron pala doon. Sige. Sige, pupunta.
Nakakatawa.
Pupunta ko na iba. Oo, tayo, kuha ka na.
Galing sila sa Baseco Warrior. 10. Salamat po. Dito naman tayo sa Team Mandaragat.
Galing ako sa Baseco eh.
Thank you, thank you, sir.
Ah, sige, salamat po. So, ito si sir. Kaya oh, merienda lang para sa ano.
Salamat po.
Oo. Galing ako sa ano, Baseco eh. Andun din yung iba, yung mga naglilinis din doon eh.
Sama namin.
Oo. Ah, kaya okay, sige po.
Salamat po. Sir, salamat ha.
Hanapin ko lang yung iba yung kasama.
Opo.
Andun ba yung iba?
Oh, nandun sila. Nandun po, oh. Sila.
Doon sa kabila.
Oh, nandiyan po. Eh, diretso lang po.
Doon sa maraming tao, no?
Oo nga. Linggo ngayon eh.
Oo. Kaya nga eh. Sige, kaya salamat po. So, ayan mga kawerdos, ha, naibigay ko ng iba. Kunti na lang.
Salamat, sir.
Sige, oh. Picture muna tayo. Yun, oh. Salamat.
Thank you po.
Okay po. Kaya mga kawerdos, lipat tayo sa ano, kabila. Kaya yung mga DPS na gusto kong pagbigyan. So, mga kawerdos, lipat tayo sa kabila. Doon tayo sa ibang ano, ibang DPS na nagwawalis dito sa ano, sa Baywalk. So, kita-kita tayo mamaya mga kawerdos.
So ayan mga kawerdos. So mga kawerdos, meron pa akong natira dito ano na pagkain na pansit. So hindi naubos kasi kukunti lang sila doon. Ang iba nilang kasama na doon sa dulo, hindi ko mapuntahan. So, hindi na ako makabalik. So naisipan ko mga kawerdos na ang ibang pagkain na to ay bigay ko na lang sa homeless. Sa homeless dito sa gilid ng kalsada mga kawerdos. So sila na lang ang pagbibigyan ko nito para makauwi na rin ako. Total, kukunti na lang din to eh. Para hindi na ako lumayo. So meron dito mga homeless mga kawerdos. Sila ate o pansit oh. Wait lang. Babalikan ko to. Ito sila ate tagawalis. Hindi kayo duman dito. Te! Meron ako pansit eh. Teo! Oo, pang ano lang, pantawid gutom lang. Ah, sige, sige. So ayan mga kawerdos. <laughs> Nakita ko si dalawang ate na nagwawalis. So binigyan ko na rin sila. Tatay tulog. Tay, lika. Oh. Okay. So lipat tayo sa iba mga kawerdos. Maghanap pa tayo. Hanap pa tayo mga kawerdos ng homeless dito sa gilid ng ano, kalsada. So ingat-ingat lang tayo, baka tayo maano. Doon sila sa ano eh, kabila. So dito sigurado meron. So meron pa ako dito mga kawerdos, kahit kukunti na lang. Pero pag meron ako makita nagwawalis, so yun na lang.
Ayun. Hindi ko na mahintuan. Ano tayo dito? Maraming homeless dito mga kawerdo sa ano, sa Roxas Boulevard. Dito lang yan sila sa mga ano, puno-puno. Nakatambay. Sana kayo, sana kayo, sana kayo. Hindi ko sila makita. Pante pa tayo, dito pa tayo. Wala dito mga kawerdos. So, lipat tayo dito. Sayang, ayun, oh. Si kuya, oh. Kuya! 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 Psst. Oh. Sila. Ilan sila? Ah. Okay, sige. Isa na lang. <laughs> Wala na. Maswerte ka na, wala na. Okay, sige, sige. Wala na eh.
So yun na mga kawerdos. Wala na. <laughs> Ubos na. May humabol pa, hindi ko na nabigyan. So mga kawerdos, hanggang dito na lang. Dito ko na tatapusin yung aking vlog. At medyo mahaba-haba na. So mga kawerdos, kung nagustuhan nyo yung aking video na ginawa, pero totally hindi yun talagang ano, kasi talagang linggo-linggo natin yung gagawin. Nabawasan lang natin yung sahod natin ano, konti. Kasi bibigyan natin sa mga ano, sa mga tao sa kalsada, sa mga homeless o di kaya mga nagwawalis. So mga kawerdos, hanggang dito na lang. Muli nagpapasalamat sa inyo, sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking YouTube channel na Jack Motovlog 26 Official. So maraming salamat sa inyo mga kawerdos. Sa kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, i-click mo mga kawerdos yung bell para ma-notify ka sa lahat ng mga video kong gagawin. Saka subscribe na rin kung gusto mo mag-shoutout, magpa-shoutout, mag-comment ka lang sa baba ng video at isya-shoutout kita sa susunod na video. So mga kawerdos, hanggang dito na lang. Maraming salamat ulit sa inyo. Salamat sa panunood, sa kung makakarating ka sa dulo. Maraming salamat sa iyo. Ride safe tayo palagi mga kawerdos. Peace out. Bye-bye.